Eto na nga mga idol. So ito yung gawain ko tuwing umaga. So ito yung negosyo natin. So nagpiprint pala ako ng mga damit mga idol. So ayan. So ito yung logo ni Luka Doncic mga idol. So siyempre hindi tayo nakapunta sa M O A at nagtatak na lang tayo ng logo niya. So idol na idol natin si Luka. So ayan yung first coat mga idol. So ayan, boblower natin. Parang nagboblower ka lang ng buhok ng iyong asawa. So ito yung second coat. Kailangan align na align yung pagpatong mo. So silip lang muna bago natin hagod. Siyempre, yung pa rin, hindi mawawala yung hagod ng babae. Mas maganda kasi yung hagod ng babae para mas maganda yung kalalabasan ng ating print. So ayan, hagod ka lang ng hagod para mas maganda yung kakalabasan. So ito yung second coat mga idol. So meron pa tayong third coat para mas maganda at mas makapal yung print natin. So blower ulit natin yan. Parang tayo nagbablower ng uh, buhok ng ating asawa. Yan oh. Ganda oh. So blower ko lang ulit mga idol para mas matigas. Pag second, uh, third coat, final coat natin, mas maganda at mas makapal na yung ating uh, print natin na logo ni Luka Doncic. So ayan, silip lang ulit. So ito yung third coat. Mas malinaw na yan at mas glossy na siya. So wet look siyang tingnan pag yung uh, third coat. Yan mga idol, hagod lang ng hagod hanggang mas gumanda ang ating print. So ayan yung third coat natin. So ayan na mga idol. Yan, yan yung final coat natin mga idol. So makikita natin yung ganda at yung glossy ng pintura ng logo ni Luka Doncic mga idol. Yan oh, kita mo oh. Ang ganda ng logo ni Luka Doncic oh. So dahil hindi talaga tayo nakapunta sa M O A, hindi tayo nakapanood ng FIBA World. So ayan mga idol, yan po yung final. So napakaganda oh. Ang ganda ng seventy-seven oh. Plus may signature pa ni idol yan, Lulu. Siyempre hindi mawawala yung Jordan brand dyan. So ngayon mga idol, uh, hindi lang sa back ang piprint natin. So magpiprint din tayo sa front ng ating damit. So ayan yung pangalan niya, Luka Doncic plus seventy-seven mga idol. Yan talaga yung mismong logo niya. So ayan yung uh, front natin. So maglalagay lang tayong pintura. So same color pa rin mga idol. So same hagod, hagod babae. So kailangan malambot lang yung hagod mo. Kasi pag mas madiin yung hagod mo, lalampas talaga yung pintura. Kailangan hagod babae lang. So ito yung first coat ulit. So ayan yung pangalan ni Luka Doncic, di ba? Apakaganda oh. Ayos na ayos to. Pwedeng panglakad at pangporma. Oh, ito yung second coat. So silip lang ulit tayo. So ayan, habang mahaba ang nguso natin, kailangan silipin natin yung mismong print natin. So ayan, hagod ulit. Hagod lang ng hagod mga idol, para mas maganda yung uh, ating uh, print.
So, ito na yung second coat. Siyempre, hindi rin mawawala ang third coat mga idol. Ito, blower lang ulit natin para mas tumigas yung pintura. Para pagpatong natin, mas makapal yung print natin na third coat. So, ito yung third coat mga idol. Ito na yung third coat. Yun! Hagod ulit ng hagod. Para mas maganda yung hagod natin, no? Ang ganda niyan. Kasi hagod babae yan, mga idol. Ayan, babaklasin na natin. Oh! Nice one! Luka Doncic, number seventy-seven, mga idol. Ayan, kahit hindi tayo nakapunta sa M O A, at least meron na tayong damit ni Luka Doncic kasi the idol na idol natin yan. So, yan mga idol, ito na yung finished product natin, no? So, napakaganda ng pangalan ni Luka Doncic, so plus seventy-seven pa. So, napakaganda. So, yan, pamporma natin yan mga idol.